チャラへちゃら笑顔ウルトラ Z で今日もあいあいあいあいあい。
2 taon na ang lumipas mula nang matalo si Kid Buu ng Super Spirit Bomb ni Goku sa tulong ni Master Pogi, na naging bayani dahil inakala ng mga tao na siya ang tumalo dito. Gayunpaman, naalala ni Videl ang katotohanan ng mga pangyayaring iyon at tila nahihiya siya para sa kanyang ama dahil sa pagiging manloloko nito. Isang napakalaking hotel ang itinayo sa karangalan ni Master Pogi at sa pagkakumpleto nito, nagpasya si Pogi na magsagawa ng isang party para kay Goku at sa iba pang mga lumaban kay Buu. Samantala, sina Goku at Chi-Chi ay nabubuhay sa pagtatanim ng mga labanos, kahit na binibigyan sila ni Master Pogi ng maraming pera. Hindi nagtagal ay tinawagan ni Videl si Gohan at hiniling sa kanya na dalhin ang kanyang pamilya sa party. Noong una ay tumanggi si Goku, ngunit nagbago ang isip niya sa sandaling marinig niya na magkakaroon ng isang all-you-can-eat na piging doon. Muling nagkita-kita ang mga Z-Fighters at magkakasamang umalis papunta sa hotel ni Master Pogi. Pagdating doon, nagkita sina Vegeta at Goku at nagsimula silang magtalo at maghamon ng sparring. Nagsimula ang party sa isang speech ni Master Pogi na pinaparangalan ang lahat ng mga nakipaglaban kay Buu. Ngunit biglang sumulpot ang media at nagsimulang interviewin si Master Pogi. Habang kumakain ang Z-Fighters, dalawang space pods ang dumating sa Earth. Lumabas ang isang Saiyan at ginamit ang kanyang scouter upang maghanap ng mataas na battle power sa paligid. Agad itong naramdaman ng mga Z-Fighters at tumungo sa labas upang tingnan kung sino ito. Dumating ang Saiyan kasama ang isang maliit na alien, at nang makita nito si Vegeta ay tinawag niya itong kuya na ikinagulat ng lahat. Nakiusap si Tarble na talunin sina Abo at Kado, na sumira sa kanyang planeta at sinundan siya sa Earth. Tinanong ni Goku kung malakas ba talaga sila at sinukat ni Tarble ang battle power niya, at sinabing wala siyang maitutulong dahil ang kanyang lakas ay mababa para kina Abo at Kado. Sinabi ni Vegeta na huwag umasa sa kanyang scouter upang sukatin ang battle power, at bilang halimbawa, nagsimulang mag-power up si Goku. Ang reading sa scouter ay patuloy na tumataas at tuluyang nasira nang maging Super Saiyan si Goku. Dahil dito, hiningi ni Tarble ang tulong ni Goku, ngunit sinabi ni Vegeta na siya na lamang ang lalaban sa mga ito. Nakipagtalo si Goku sapagkat nais niyang labanan ang mga alien at kasunod nito ay nagpresenta rin ang mga Z-Fighters na sumali sa laban.
Iminungkahi ni Goku na pumili sila ng isang kinatawan na lalaban. Itineleport ni Goku ang lahat papunta sa Mount Paozu at iminungkahi na ang bawat isa ay bumunot ng labanos, at kung sino ang makakakuha ng pinakamahabang labanos ang siyang magiging kinatawan. Pagkatapos ng maraming pagsubok mula sa iba, nakabunot si Goten ng napakahabang labanos, at tila siya na ang lalaban sa mga alien. Ngunit nakabunot si Trunks ng ubod ng habang labanos at siya ang nagwagi. Binati siya ng alien na si Gure, at tinanong ni Vegeta si Tarble kung sino ito, at ipinakilala niya ito bilang kanyang asawa. Lumapit si Gure kay Vegeta upang magbigay galang, na nahihiyang yumuko bilang pagbati. Samantala, dalawa pang spaceship ang dumating sa Earth, na naglalaman kina Abo at Kado. Nakarating sila sa hotel ni Master Pogi at agad na nag-teleport pabalik ang mga Z-Fighters. Lumabas sina Abo at Kado at inutusan ni Vegeta si Trunks na lumapit upang labanan sila. Sinabi ni Goku kay Vegeta na kung dalawa ang kalaban ay dapat dalawa din sila, kung saan tumugon si Vegeta na sapat na si Trunks. Nagsinungaling si Goku at sinabi kay Goten na maaari rin siyang lumaban. Lumalabas na sina Abo at Kado ay mga labi ng frieza Force. Kilala rin sila ni Vegeta at sinabing kapantay ng mga ito ang Ginyu Force sa lakas. Sinabi ni Tarble na ang dalawa ay mas malakas na ngayon at kasing lakas na sila ni Frieza. Noong una ay minamaliit nina Abo at Kado ang lakas ng mga bata, ngunit nagulat sila sa lakas ng mga ito matapos silang mabugbog. Dahil dito, ang dalawa ay nagpasya na maging seryoso at ginamit ang Kage Bunshin Technique. Dito nahirapan sina Trunks at Goten at nabugbog sila ng mga alien. Dahil hindi makapalag ang mga bata, nag-alok si Gohan na tumulong. Sa tumpak na payo ni Gohan, nagawang talunin nina Goten at Trunks ang teknik ng dalawang alien. Dahil dito, sina Abo at Kado ay nagsanib upang maging mas malakas at nabuo ang mapanganib na si Aka. Agad na umatake si Aka at isinadsad ang dalawa sa lupa, at kasunod ay itinapon sa burol. Bumangon ang dalawa at sinabing tapos na silang makipaglaro at nagsimulang gawin ang fusion dance. Lumabas si Gotenks at umatake gamit ang Wolf Fang Fist ni Yamcha at pinagsasapak si Aka kasunod ang volleyball attack ni Tien, na ginawang bola ang alien, at para tapusin siya, nag-Super Saiyan si Gotenks at ginamit ang Dynamite Rolling Thunder Punch, na nagpatalsik kay Aka sa lawa. Ang lahat ay nagpasyang bumalik sa hotel maliban kina Goku, Vegeta, at Piccolo. Bumangon si Aka mula sa lawa at tila hindi naapektuhan. Ginamit niya ang kanyang signature move na Wahahanoha Technique, na sinangga ni Gotenks at pinalihis ni Piccolo. Pagkatapos ay sinimulan ni Aka ang paggamit ng kanyang Super Wahahanoha, na nagpaulan ng maraming energy sphere bullets na sumira sa bawat bahagi ng hotel. Sa patuloy na pagkawasak ng hotel, ginamit ni Krillin ang Destructo Disc para protektahan sina 18 at Marron.
Prinotektahan din ni Yamcha sina Bulma mula sa nahuhulog na mga durog na bato gamit ang Sokidan. Itinira ni Aka ang full power Wahahanoha at nagpasya sina Goku at Vegeta na tapusin na siya. Dinistract ni Goku si Vegeta sabay teleport at ginamit ang Kamehameha upang kontrahin ang Wahahanoha, at pagkatapos ay tinapos si Aka ng isang suntok. Sa pagtatapos ng laban ay naiwang wasak ang hotel ni Master Pogi. Nakaramdam ng gutom sina Goku at Vegeta kaya sinimulan ulit nila ang party. Inimbitahan din ni Goku sina Abo at Kado na masayang kumakain ng labanos. Kinain ni Goku ang sushi ni Vegeta na ikinagalit nito, kaya kinain niya ang chashu pork ni Goku bilang kapalit. Nagtalo ang dalawa at nag-Super Saiyan, habang ang iba ay natatawang pinapanood ang dalawa. Nagustuhan niyo ba ang movie recap na ito? Mag-subscribe at paki-like na rin for more videos like this. Maraming salamat.